You know. Tinalo kayo na ito? Kenjie, Nara, tinalo kayo? Tapos hamunin nyo ako? Ito nga, di nyo kaya.
Grabe yung cupping nun. Strap, strap.
Dadrive ka pa.
Wow. Cut. Cupping, G. Nawala. Cupping lang. <laughs>
Oh, patay ka, Ber. Tatalunin ka nito, Ber. Okay na. Kaya na yun. Bakit na to?
Pronation mo, ano, Kenjie ah. Pronate lang, pronate. Yan.
Kapag nadali pa ako sa pulso, papahinga muna. Pabiyahe na ako.
Go! Hila, G, hila. Hila, hila. Nice. Lock lang, lock lang. Yan. Hila, hila. Wala hila mo. Yan. Hold lang, G. Hold lang, hold lang. Hila. Nice. Hila, G, hila, hila. Yan.
Yun nga mga kabali, sa susunod, bago nyo ako hamunin, yung ibibigay ko sa inyo, talunin nyo muna.
Isang taon muna kayong lumamon.
Natin konti. Tinalo kayo na ito, seryoso yon.
Hindi ko na kayo.
Hindi ano.
Kakabila na ako tatayo.
Ano ba ginawa mo? Bakit? Okay. Gusto mo, baka mamaya masulit pa ako.
Hindi na galing Ako ah.
Tinalo kayo na ito, kaya akong bahala. Sige, bomba.
Ako ah. Hindi, kasi hindi na mo ano eh.
Tinalo kayo na ito?
Ang bao ah.
<laughs> Tinalo kayo na ito! Tinalo kayo! Anong ginagawa niyo? Ba't tinalo kayo na ito?
Chocolate yan.
Tinalo kayo, pulso. O, pulso naman. Ano mo, pagod ka ba? Ano ba, fresh ka? Hinamon-hamon mo ako. Okay. Oh, shit. Oh. Oh! Oh, oh, oh. Oh my goodness. Oh my good. Oh. Come on. Come on.
Hindi, ikaw, ikaw, ikaw.
Ako?
Oh.
Ako? Ako. Tinalo kayo niya, mga kaibigan. Mga kabali, nangyari sa inyo. Bago nyo ako hamunin, ito muna. Tapos, you know, yung isang King Kong. Ay, nga dito. Ito, medyo, ito may laban-laban to.
Ah, natatanong nyo kasi. Kaya repre mo akin. Repre mo akin, repre mo.
Kaya nyo na yan. Lang,
Okay, pwesto ka, pwesto ka.
go.
Kunin mo yung cellphone ni Mama, dali. Wala tayo ilaw.
Oh, kaya nawala yung hangin ko. Pero bago niya makakuha muna si Kenjie, eto, bago niyo ako hamunin.
Pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa.
Eh, tumatalon kayo kagad sa master eh.
Isa pa, isa pa, isa pa. Bigla lang.
Wala lang. Okay. Ay, nako. Medyo may bigat. Pwede na. May bigat naman.
Lalaba, mami.
Medyo may bigat.
Lalaba, mami.
Ay, ako na.
Oh, alam niyo na.
Ay.
Bago niyo ako hamunin,
Ito, laban mo yan ako.
talunin niyo to. Talunin niyo to. Bago ako.
Tapos meron pa. Ito, may tinuturuan pa ako.
Ito, may tinuturuan pa ako. Cho, laban tayo, Cho.
Ang best, best ko.
Laban tayo, Cho. Oh. Ah, baba, Cho. Yan, yan dapat. You know. Tinalo kayo na ito. Kenjie, Nara, tinalo kayo. Tapos hamunin niyo ako. Ito nga, di nyo kaya. Oh, yes. Bomba ka. Tinalo kayo na ito? No. Tinalo kayo na ito? Seryoso yun? Pinilaan nyo to? Ito? Pinilaan nyo to? Ah, kaya naman. Kasi mo.
Ito nga eh.
Yan. Oh. Ganito kasi. Okay. Oh. Bomba mo.
Todo mo!
Todo mo. Pinanonood ka nila, oh.
Hindi na kasi pwede, ano.
Medyo mabigat din. Medyo mabigat din. Pero wala eh. Konti lang. Tinalo kayo niyan.
Mahihina.
Kung mahina to, isipin nyo, gaano kayo kahina nun. Sapa nga. Pulsuhan. Tinalo rin kayo pulsuhan. Oh, pulsuhan. Okay. Alam kong nagkamali ako. Tinalo kayo niyan? Seryo, tinalo kayo niyan?
Yung.
No.